Hi. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Bigay lang akong bigas.
Thank you.
Oh, Happy Mother's Day ha.
Okay, salamat.
Okay.
Salamat.
Okay, salamat.
Ito yung kapatid ko, babae din.
Oh.
Mother's Day, Manday!
I-support na lang sa YouTube channel natin ha. Para tuloy-tuloy yung pabigas natin.
Sino boy?
Oh.
Thank you.
Oh.
Mama mi kuya.
Support mo sa YouTube channel ha para sa tuloy ha.
Ay! Okay, i-shout out na to. I-shout out na to BF.
Oh. Shout out be.
Shout out. Hi, go go.
Yeah, di ba?
Hello po.
Sige.
Kuya, mama naman ko. Go BF.
Shout out na.
Lino Boy DIY TV. Thank you, Lino Boy DIY TV.
Shout out ka.
Shout out, subscribe and like. Dali natin. Ya, tara ya, oh.
Oh.
BF, para man sa ibo oh. Ay, kiring cat food ya.
Ano? Salamat. Happy, happy, happy Mother's Day.
So much ya.
Oh.
Kuya.
Tuloy-tuloy yung pabigas natin. Pag may kinikita tayo sa YouTube, tuloy-tuloy yung pabigas. Nakapagbigay na kami dati dito nung bumaha. Oh, yung Samahang Marino sa Mindanao. Kami yan. Oh. Tuloy-tuloy yung pabigas natin. Oh. Okay, salamat. Isa rin itong area na to sa flood prone area, no? Laging binabaha to pag talagang bahain. Umulan na malakas, bumabaha dito. Nay! Nay! Happy Mother's Day! Nakoy hatag nimo. Bugas.
Sa kakinsa mo na.
Ako'y hatag.
Oh, tinuod ka?
Oh, kita na ko ni sa akong YouTube, akong ginapalit bugas niya, akong gina Oh, akong YouTube channel.
Imo hani? Ay, mao din ikaw tag-iya ni dyan?
Dili.
Unsa man ni?
Ako ra ning gipalit og bugas.
Ah, di ay.
Akong YouTube channel ba sa YouTube.
Oh.
Palit ako bugas, kita.
Unsa may pangalan nimo sa YouTube?
Nara Lino Boy TV. Ana.
Ah, kini.
Oh.
Sige.
Yeah. Follow lang ko ana para tuloy-tuloy atong pamugas.
Ah, sige, sige.
Ang kita sa YouTube nako, akong kita, akong gipalit bugas.
Basta naay bet dito Gonzaga ako ang
Oh, ako ang ginapalit naman, akong ginahatag sa mga tao. Oh.
Salamat kaayo ha.
Mother's Day man karon, oh, sige. Babae akong kasagaran ginahatagan kay Mother's Day man.
Salamat kaayo. Amping ka.
Oh, inay.